Everyone, dahil sa kakahanap ng pansit, ay sampalukan pala, hindi pala pansit-pansitan, sampalukan. Ito na naman po tayo sa mga tawa-tawa na to. Paki-comment na lang po kung anong magagamot ito. Kasi kahit na bunutin mo sila, tumutubo pa rin sila. Siguro may gamit nga sila. Dahil bakit tumutubo sila? Ibig sabihin, may gamit sila, di lang natin alam. Ayan po yung sampalukan. Yan. Siguro nga may gamit. So, ise-search ko nga kung anong mga gamit. Ay, anong gamot yung mga yan, di ba? Siguro meron. So, balikan na natin si Lola ba? Tara. Babalikan na natin si Lola ba? Tapos ka na, Lola ba? Ayan, tinanim niya yung aming, may tinanim siya dyan. Ayan, tingnan niyo, oh. Kahit na putulin mo yung mga malunggay, tumutubo pa rin sila. Ayan. Ang dami. Ayun, pinapaputol ko na, wala pa yung magpuputol.
Iwanan na natin itong timba.
Doon, i-ano natin, ilagay natin medyo sa lilim para mabuhay siya. Diligin ko muna yan, diligin, diligan. So, bye everyone. Eh, bakit na pinaglalagay mo na lahat <laughs> yan?
Alin?
Mabuhay ang mabuhay.
Hindi kasi masyadong bukakak, kaya
Oh, sige. Mabuhay ang mabuhay lang.
Oo.
Pag mabuhay, kukunin mo Para itanim mo ulit.
May sa dua. Oo.
Bye! Magtanim ay di biro.
Maghapon na.
Maghapon ka sa kayuko. Tagaktak pa ang pawis mo. Diba? Bye everyone. Uy, pwede tayong magtanim dito ng ano, ng yung ano ba yun? Yung talbos. Ano?
Talbos.
Talbos ng kamote. Oo. Ayan oh, maganda pala dyan banda. Oh, bye everyone.